Kagabi nga naganap ang pinakaaabangang preliminary competition. Ngayong araw naman ang ika-day 18 ng Miss Universe 2024 at ngayong araw din ang last day of rehearsals ng mga kandidata dahil bukas Sabado, Mexican time o Linggo naman ng umaga sa Pilipinas, magaganap na ang final competition at grand coronation. Ngayong araw ay medyo kalmado na ang mga kandidata sa kanilang outfits. Hindi na ganong kalaban na laban. So today ni Chelsea Manalo ang kanyang black long sleeve top at black fitted pants with her black high heels. Pinatungan niya ito ng kanyang oversized color beige na blazer. Nakaban ang hairstyle at nakasuot din ito ng shades. Ngunit kapansin-pansin na parang malungkot at matamlay ito nang humarap ito sa mga taong naghihintay sa lobby ng kanilang hotel.
Chelsea, good morning. How are you, Chelsea? Congrats.
Posible kayang nakarating sa kanya o nabasa niya ang mga reaksyon at komento ng mga pageant fans patungkol sa naging performance niya sa preliminary competition. Hati kasi ang reaksyon ng mga pageant fans. Marami ang natuwa, ngunit marami rin ang dismayado, particular na sa isinuot niyang evening gown, na kung saan say nila nanganganib na baka maligwak ito sa top 30 o semifinals. Anong say mo sa outfit today ni Chelsea Manalo? At sa tingin mo, malungkot ba o matamlay ba siya today? Parang oo. Anong say mo? Samantala, nagsalita na ang mga dating Miss Universe Philippines Queens na sina Michelle Dee at Pia Wurtzbach hinggil sa national costume na inilaban ni Chelsea Manalo sa National Costume Competition kagabi sa Mexico na gawa ng Pinoy fashion designer na si Manny Halasan. Sa comment section ng post ni Chelsea kung saan ipinost nito ang kanyang national costume, hindi napigilan ni Pia na mapakomment. Say pa nito, "Ang sarap mong panoorin. Good luck, Chelsea. Keep smiling, keep enjoying." Dagdag pa ni Pia, "And congratulations Manny Halasan and the whole team." Hindi rin napigilan ni Michelle Dee ang mapakomment na, "Ganda!" Ayan, anong say mo?